Tingnan naman guys, oh. Tingnan naman ang daming kambing na rin. Ang lalaki. At yun. Oh, buntis pa. Lalaki, oh. <laughs> Kakatuwa. Aray, kung mapapansin nyo, guys, oh. Tingnan nyo, kung bibilangin natin, bibilangin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 nga, oh. Ang dami. Tingnan nyo, lalaki. Ari lang ho pinakamaliit, oh. Ba, ari lang ho ang medyo Panama lang yung liit. Ito. Yan, oh, mga Panama lang yan. Pero ito, yung itong barako, tingnan nyo, tingnan naman guys, oh. Tingnan yung barakong ito, oh. Lalaki, oh. Oh, ayan ho, pinakamalaki sa lahat, oh. Barako. Palibasa nga yung barako. Oh, ito, ito. Inahin, inahin, oh. Ang laki. Oh. Ari, oh, huwag nyo ito sasama. Baka ho ito eh, mapagkamali yung kambing. Yan yung asaw. Oh, yan ho, nagkakalkal na yan. Aso yan. Ito, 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 ito. Tingnan naman, oh. Tingnan, oh. Lalaki. Me! Me, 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 me. Oh, naglalaban pa kayo mag-ina. Mag-ina na kayo, tatalo-talo pa kayo. Oh. Mga nagtabi ho na din sa akin lahat. Pag-asa yata ako ang ama. Oh. Ay, ang dami, oh. Ang dami na rin, oh. <laughs> Ito, halos pinaka, ito ang medyo maliit-liit ng konti. Pero Panama na rin. Ay, tingnan nyo naman ang laki na rin. Tingnan nyo ang ganda ng mga katawan. Yari yata ho, eh, mahina mahina nga siguro ang 15 din eh. Oh. Mahina mahina ang 15. Ay, talaga. Ano naman. Ah, yung kami di naman na lalaki. Ayo pala, parang yata pinakamaliit. Wari ko ito yung pinakamaliit. Oh, po, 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 po. Eh, talagang gusto pa makaisa. Oh, eh, wari ko nga ay ari ho pinakamaliit. Itong isang ito. Ay, ari ho barako pa rin tao. Oh. Oh. Wari ko yun nga pinakamaliit. Oh. Ang dami. Oh, tingnan naman ang mga tataba. Oh, malulusog. Palibasa ho eh, din ho eh, sa parteng ito eh, napakadaming damo. Oy, nakikinig ang inahin eh. Oh. Ano? Ikaw ko nakikimarites. Hindi naman ikaw kakwentuhan ka at Facebook. Oh. Ano, nakikimarites ka? Ha? Aba. Eh, ari ho isang ito, oh. Tingnan, nakikinig, oh. Nakikinig naman ng isang aray. Nakikimarites dahil. <laughs> Oh, tingnan laki, oh. <laughs> Oh, bo, bo, bo. Pares barako. Oh. Pares barako. Ang laki.
Nag-aamo-amo pa isang ito. Oh. Yun. Nagtatalon dalawa. Oh, pares na para ko yan. Oh. Yan. Kaso lang ho, eh, hindi tayo makapagpresyo at mahirap man magpresyo. Ang dami, oh. Tingnan naman ho, ang dami na rin. Ay, ari ho, maasong ari, eh, kahit pag sa malayo ni, mapapagkamalan yung kambing na rin eh. Oh, yun pa yung dalawa, oh. Yung dalawa, eh, parang walang kamali-malay yung dalawang aray. Ay magparinit, may banding-banding yata na ng pamilya mo. Pamilya ninyo, eh, oh, tingnan ko, eh. Yan, ito ng kambing, oh. Oh. Ano? Ano kailangan mo? Ha? Ano yung kailangan? Ha? Ha? Nakikimarites ka? Nakikimarites ka ga? Ano? Ano ka? Sususo o dedede? Dami, oh. Ari ho, barako din, oh. Barako din itong isang ito. Oh, tingnan ang kambing, oh. Nag-ano, oh. Nakulbait. Nakulbait ang isa eh. Laki, oh. Palbasa nga ho eh. Palbasa nga ho eh, buntis. Oh. Laki, oh. Ba't dyan na maka, ano eh. Kakampag-kampag eh. Palbasa nga ho buntis. Eh, paano ga naman hindi maglalaki ang lagay na aray? Eh, bill nyo ga naman ho. Ito nyo naman ho, ang gaganda ng damo din at pagkayayabong naman. Ay, kaya naman ho ang gaganda ho ng damo. Meron po yung mga laper. Ito ho yung laper. Yan. Laper at saka agingay. Oh. Eh, paano ga naman ho, eh, hindi magaganda ang lagay ng mga kambing na aray? Ay, sa daming damo. Oh. Itutuka naman ho, eh, tingnan nyo naman ho. Ay, sa dami magiging pera na rin nga naman. Ah, talagang. Ay, ari ho, eh, may na din ang 15 mil nga. Kalasing aray. Ay, 15 mil. Kung ang bibilhin nyo ay may buntis pa. Adi kay hitubo na. Oh. Kaso lang, ay, kung kakarnihin nyo talaga, eh, napakalaking hinayang nga naman kung kakarnihin nyo. Siyempre, alagaan nyo lang at mapapakinabangan nyo pa yung anak. Oh. Dami.
Ayun hoy mamaya ko tinado doon oh, sa kay kubo mamaya, sa kubo ko, nado daw, nakasilaw. Oh, tingnan mo man ang isang arit kakampag-kampag na. Ay ba dyan ako makalakad? Oh. Ano? Kasing busog ko ngayon. Kahanap ka ngayon ng malalapang. Oh. Ay ba dyan ang makalap, makano eh, oh. Siya, ay ako sisilong lang muna at sobrang init. Sobrang init na ho din sa earth.